Uh, gabi po sa atin lahat at dumako po tayo dito sa District four, dito sa may Sampaloc, Maynila. Dito sa congressional race dito, mukhang malupit din ang laban dito, pero nakita natin, napansin natin at nakausap din natin ang ating mga ilang mga kakilala dyan sa Sampaloc, Maynila na malamang malamang at uh, alam na nila kung uh, sino ang matunog na pangalan dito sa District four. Kasi ang lumalabas na pangalan dito ay si uh, J T V Villanueva. Itong uh, malakas na katikit na itong uh, Yorme Choice. Malakas to si uh, J T V at uh, nakita natin mukhang uh, tinambakan niya nga po sa survey itong uh, uh, may bahay ni uh, incumbent Congressman Maceda na, na si uh, Giselle Maceda. At uh, hindi natin alam eh, nakikita nga po natin itong uh, Giselle Maceda na to na pag nagbibigay ng uh, food pack sila Mayor nandun eh. Nakita natin pag nag, nung nagbigay ng uh, food pack din sa District four eh, nagtaka tayo kung bakit nandun itong sila Giselle uh, Maceda eh. Ano ba to? Uh, empleyado ba to? Tumatakbo lang tong congressman eh. Pero kasama siya. Kasama siya sa pagbibigay ng uh, ayuda. Naku po, Maria Joseph, nagamit na. Sinasabi natin eh. Itong kay Mayora eh, lahat ng mga bago niyang kandidato eh, sinasama niya sa pag-distribute ng mga ayu-ayuda eh. Di ba itong uh, controversial na food pack? Di ba? At nakita natin, nakita natin na uh, at sinabi rin po sa atin ng uh, ilang mga tao dyan sa uh, Sampaloc, yung mga kaibigan po natin, eh, hindi nyo po na uh, natatanong, eh, taga dyan din po ako at tumira, tumira din po ako dyan sa Sampaloc at uh, alam natin na nalalaman din natin yung lagay ng uh, politika dyan, lalo-lalo na dito sa pagka-congressman. Dahil lang uh, sabi sa atin ng ilang uh, ating mga kaibigan dyan at ating mga ilang kasamahan dati na talagang uh, malakas itong si J T V. Talagang hindi kakayanin. Hindi kakayanin ni Giselle. Kahit na sino pa bumangga, hindi kakayanin si J T V. Alam niyo ba kung bakit? Siyempre, dala ni Yorme. Kapag dala ka ni Yorme, tanda mo, eh, medyo uh, angat-angat ka na. Hindi ka na kakaba-kaba. Di ba? Kasi alam niyo po, alam niyo po dito sa laban ng uh, congressman dito sa uh, District four, mas maganda ta- mas maganda talaga na si J T V ang manalo. Kasi si J T V galing na ng uh, konseho yan eh. Di ba alam niya na eh, at saka kilalang kilala na to diyan sa uh, Sampaloc eh. At uh, isa pa, number one na councilor po to. Kaya alam na alam niya yung pangangailangan ng kanyang distrito, di mas lalo pa pag nakarating to sa kongreso. Di ba? Kaya yung uh, kalaban ni, ano, ni J T V dyan, medyo nag-aalanganin eh. Nag-aalanganin kasi medyo mat- mataas na rin ang uh, rating na itong uh, J T V dyan sa Sampaloc eh. Di ba hindi katulad ng mga kalaban niya na ngayon pa lang nakikita.
Pasama-sama sa pamimigay ng uh, food pack. Di ba? Pero sa tingin natin, ha, sa tingin natin dito sa uh, Sampaloc, eh, may nanalo na. Meron nang nanalo dito sa Sampaloc. At alam na natin kung sino yan, di ba? Yorme's Choice pa rin yan. Di ba? Halos lahat ng congressman, lahat ng congressman one to six, eh medyo uh, gumaganda ang mga uh, lagay ng Yorme's Choice. Di ba? Lalo-lalo na sa mga konsilor. Naku po, Maria Joseph. Huwag mo naman, baka mamaya gawin na naman ni Yorme maging uh, uh, nine zero eh. Di ba? Huwag naman ganun. Huwag naman ganun uh, nine zero. Kasi mag, baka mag-iyak ka. Tandaan nyo ha, itong eleksyon na to. Di ba? Pag nanalo si Yorme rito, tandaan nyo, tapos ang karir nila lahat pare-parehas. Di ba? Nabalitaan, na alala nyo po ba noon? Nung panahon ni Erap, nung naglaban si uh, Yorme at Erap, di ba? Nakita nyo, walang lumusot ni isang Erap nun. Di ba? At uh, siyempre, uh, ang kasunod nun eh, wala nang nakakabalik na Erap. Di ba? Yan ang uh, kinatatakutan nila ngayon. Kaya ngayon yung ilan ay talagang at puspusan na. Hindi puspusan ng uh, pangangampanya, puspusan ng uh, paninira dito kay Yorme. <laughs> Di ba po? Kaya itong uh, District uh, four, talagang uh, baluarte ito. Baluarte ito ni uh, Honey Lacuna. Pero pagpasok ni J T V rito, eh ngayon eh, baluarte na ni J T V to. Di ba? Eh, biruin mo, ang kalaban niya, asawa ng incumbent. Di ba? Eh, ano naman magagawa niyan? Di ba? Kaya itong si J T V, uh, lamang na talaga dito sa District uh, four, dito sa Sampaloc. Kaya uh, ipanatag na natin yung loob natin at uh, antayin na lang natin itong halalan. Pero tandaan nyo po, ah, next uh, year, mga February, marami pong papakawalang mga ayu-ayuda yung mga yan. Lalo-lalo na, ah, asawa siya ng uh, congressman. Kaya napakaraming ayuda na ibabagsak niya sa District uh, four. Tanggapin po natin ang tanggapin. Huwag tayong mahiya, tanggapin natin. Kasi pag atin yan, eh, pera natin, wala silang pera dyan. Pag nagbigay dyan sa District four ng uh, A K A P, tanggapin po natin. Tanggapin nyo ng uh, coordinator nyo. Kasi siyempre may parte din yung coordinator. Yung mga naglilista, may parte dyan siyempre. Di ba may ano yan eh, may uh, uh, diskarte dyan eh. Di ba? Kaya nakakatakot, nakakatakot yung A K A P. Di naman napupunta sa mga Pilipino ng buo yan. Di ba maraming uh, kontrobersiya, abangan natin yan, natatanungin natin. Marami tayong mga kaibigan dyan, tatanungin natin kung talaga natatanggap nila ng buo, kung sakali ha, kung sakaling magkaroon ng A K A P ha. Pero ang alam ko, magkakaroon talaga kasi uh, pumasa na yan eh, di ba? Pinasa na ni uh, Grace Poe yan eh. Saka ni uh, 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 Chiz Escudero eh. Kaya sigurado na yung uh, akap na yan. Lalo-lalo mga lumalabang uh, senador, mga incumbent. Naku po, Maria Joseph. Di ba? Kaya alam nyo itong uh, politika sa atin dito sa uh, Pilipinas, kapag wala kang pera, kahit gaano ka kagaling, talo ka. Magandang magandang uh, araw po at God bless.